Hello everyone! Nasa Kangaroo Town tayo na may patalon-talon na napakaraming kangaroos. Ganito talaga pag Kangaroo Town. <gasps> Hala! Na para makangaswang, oy! Nalapit ka pa sa camera, manghingi ka pa ng pagkain. Oh! Ay, wala lang. Ito naman tong isa, gustong pumasok sa pouch ng kanyang nanay, magpakarga. Ayan, bira, pasok! Ito namang dalawa, nag-aaway. Oh my God, wrestling na kayo. Hoy! Sinong manalo? Abangan! Ito naman, very relaxing baby kangaroos. At sila naman ay patalon-talon lamang na parang walang ginagawa sa buhay, na biglang may aswang. Ay, ikaw ba naman kapag ganitong lumalapit sa'yo, di ka ba tatakbo? Hala, parang kainin ako nito. Sige, sige, talon ka lang, talon, talon. Ay, takbo! Nakakatakot. <laughs> Okay. <laughs> Natatawa na ako. Ay, <laughs> ito naman yung isa, nangangati. Oh my God. Hi, baby kangaroo. I love you. Ang cute mo. At ito namang isa, yung nanay, karga-karga or kandong-kandong yung baby niya sa pouch. Pero bigla siyang nakakita ng aswang. Hala! Takbo, takbo, takbo sa kagubatan. Ito naman ang haharot nila, nag-aagawan ng pagkain. At yung iba naman ay nagbabayang magiliw. Oh my gosh, mga kangaroos na mabait pero pasaway minsan. Hala, kayong dalawa, hindi pa ba kayo tapos sa pagtatalo ninyo, sa pag-aaway? Hala, sige, birahi, oy! At ito naman, dito nyo makikita kung paano bumaba si baby kangaroo sa kanyang nanay or sa pouch ng kanyang nanay. O, di ba lumabas na? Thank you for watching!